Later on ko na lang nare-realize na mas masaya pala ako ng walang nakabuntot sa akin. Yung mas gusto ko pala mag-isa. So parang, wala ka bang driver? Wala ka bang yaya? Wala. Wala, ayaw mo kumuha? Ay, hindi naman. Parang ganon.
Totoo. So you, up to now, wala kang driver, wala kang PA, wala kang yaya?
Yeah, kaya yung packed lunch, kunyari masarap, excuse me, kakain po yung driver ko. Di ba wala kang driver? Ako rin yun. Akin na, akin na. So nakakadoble ako minsan. Tapos minsan, oh, bigyan nyo na yun ng glam team ni Alex. Ako rin yun. <laughs>
Ah! <laughs> Ay, ikaw rin nagme-makeup sa sarili mo.
Ako na rin yun.
Wow, it's so independent. I can relate.
<laughs>
But wait till you're like 55. Medyo kailangan mo na ng support system.
Yes. Yes, I'm sure I'll get there.
<laughs> You'll get there, oo. Well, okay. So balikan natin, ha. Pinanganak sa UK, nagkamalay sa Italy, pumunta ng Pilipinas, at naunang mag-artista si Assunta. Totoo ba na ikaw yung parang pinaka, si assistant ni Assunta?
Yes. Ako yung parang PA niya.
Okay.
Sumasama ako sa mga shoot niya, ganun. And then minsan may extra ka, kulang ng extra.
Okay, and then?
Yun na, si Alessandra na lang. Pag-costume niyo na yan. So parang, ang gagawin ko? Ano sasabihin ko? Ganun.
So, pero noong si Assunta nag-aarte-artista, wala kang ambisyon na, kaya ko rin yun ah. Di ba? Parang,
Naiisip ko na kaya ko siya, pero nung time na yun, bata pa kasi ako nun, gusto kong mag-aral.
okay.
Gusto kong parang mas priority kong makatapos, ganon. Tapos nung nakikita ko na humihirap na yung mga subjects, parang mas masarap mag-artista, mama. Ganon na ako.
<laughs> Kumita, magbilang na lang tayo ng pera, imbis na mag-calculus.
Oh, hindi ko na kaya itong algebra, ma.
Yon.
Ayoko na ulitin to. Ganon.
Alright. So, hindi mo na binalikan your studies, oo.
Yung pag-aaral? Hindi na. Gusto ko, pero hindi ko alam kung kailan.
Oo.
Ganon.
Okay. Marami ng online ngayon, ha, kung type mo. So, okay, paano naman ikaw, so nag-extra-extra ka hanggang sa ikaw na yung, paano?
Meron ng pa-audition yung mga GMA Star, ano, Artist Center, Star Circle, ganyan. So, kung saan na lang nakapasa, yun. Sa ABS ako.
Totoo, really? Pero, so is it true that you've always felt na ang paborito ng mommy mo is Assunta?
Yes, hanggang ngayon naman. Hindi naman niya dinideny yun.
Totoo?
<laughs> Ewan ko, siguro mas ano lang, parang she's more of an agreeable person.
Totoo ba? Oh.
Mas masarap pagsabihan, mas nakikinig sa nanay. Hindi dahil hindi niya ako gusto.
Ah,
Parang mas gusto lang niya sigurong kasama si Assunta dahil lahat ng hihingi niya ibibigay.
correct.
Yung, anak, kanta ka, ganyan. Oh, sige ma, ako, bakit? Ganon. Bakit ka gagawin yan?
You know what? As a mom now to twins, I can relate.
You get it?
I get it.
Yes.
Wala kang favorite.
Yes.
It's just that it's easier.
Yes.
Di ba?
Ganun ako yung two birds ko.
Oo.
Yung isa masungit. So yung isa, yung mabait, yung kahit anong gawin mo, mabait siya. Talagang, oh, little baby. Pero hindi ibig sabihin na mas mahal mo siya.
Oo.
Yes. Gets ko na ngayon.
Okay, dahil sa ibon mo.
Yes. Tsaka hindi ako lumaking insecure.
<laughs> Right.
Kahit na ganun yung pakiramdam ko. Wala akong insecurities.
Ah. So kumbaga parang ikaw yung tipong tao na napoprocess mo. What you're feeling, ganon?
Siguro, kahit unknowingly, di ba? Unknowingly, nung mga bata kami si Assunta, lahat ng raffle, lahat, meron siyang iuuwing prize, meron talaga. Tas ako, wala.
But you tried.
Eh, andun yung pangalan ko or whatever. Talagang mabubunot yung name niya. Kahit na nalagay lang dun, yung parang, siguro she was born a winner, I was born a loser.
Talaga?
Yun yung pakiramdam ko.
Okay. At that time.
Hindi ako swerte, katulad niya.
Oh.
Parang ganon. Yes.
Oh.
Pero hindi siya something na parang sana swerte. Hindi siya ganon. Parang, sige, di ganon yung life namin. Ganon.
Okay.
Parang tanggap ko lang siya.
Pero do you think na ano, dagdag yan sa pagka-rebelde mo? I mean, I'm feeling na you feel you're rebellious. Are you rebellious? Hindi naman.
Hindi. Mas rebellious yung ginawa ni Assunta. <laughs> Nananahimik ako.
Ganon ba?
<laughs> Oo. Hindi ako ganon.
Ah, okay. So parang ano, parang tanggap mo na lang yon, pero sumubok ka pa rin to achieve whatever your mom wanted.
Eto na nga, di ba? Nandun na nga yung nanay ko, anak, di pa ako tapos mag-pray na one day mananalo ka ng Oscars. Yung, ma, ang laki ng pangarap mo, wala na ako dyan. <laughs>
Ang dami na, napapaligiran na tayo ng kung ano-anong mga award, oh.
Hindi ko na nga maalagaan, sira-sira na yung iba. Tama na po. Charot. <laughs>
<laughs> Di ba? So your mom now is proud of you, sigurado.
Yeah. Oh, sobra. Sobra. Siguro talaga nung bata ako, feel niya, wala to. Kasi ganun din sinasabi niya kahit nung teenager na ako eh. Hindi ka rin talaga sisikat, ganun. Kasi nga ayoko daw makipag-kissing scene.
May ganon?
Maarte daw ako sa role. Ayoko daw na maganyan, paano daw ako sisikat. Eh, sabi ko, gagalingan ko, ma.
Oo.
Naku, hindi pwede yung mga ganyan, choosy ka, ganun, chu-chu-chu-chu. Or hindi po, ayaw mo makipag-usap sa press. Eh kasi naman, chichismis nila ako after. Ay nako, hindi talaga kasi ikaw naman, hindi ka natututo. Laging ganun. Hanggang ngayon, yun pa rin yung issue.
Talaga ba? Okay. But your relationship with her now, how would you describe it, your mom?
Wala. Barkada kami. Mami ko siya.
Barkada.
Mami ko siya.
Ah, talaga.
Ay, konting pictorial lang po. Go.
Ngipin tayo, tita.
Yo.
Para ngipin. Yan, smile.
<laughs>
<laughs> Commercial, yan.
Go, Andre.
Ayan.
Ay, kaya mo yan, ma. Don't be shy. Relax, relax your mouth.
So kahit nasa abroad sila, tumatawag, nagkikita kayo.
Yes. Always. Tsaka once a year, umuwi siya dito. Sa akin siya nagsistay. Yun yung mga times na she really makes up for whatever. <laughs> Kasi parang ako pala, hindi ko pala na-feel masyado yung may nanay.
<laughs>
Kasi forever siya nakatutok kay Assunta eh.
Oo. Right.
And then during the time na, yun na, nag-asawa na si Assunta, it's my turn! And I'm like, ah, may dalawang kapatid ako na mas bata na nasa Italy. So yun ang sinabi ko sa kanya, ma, dun ka na lang kasi kawawa naman yung dalawa dun.
Correct, correct. And your relationship with Assunta now that she's married, I covered her wedding, sa Negros, di ba?
Wow.
Oo. So, okay pa rin naman. You're still in touch.
Yes! Once a week, nagkikita kami kasi isa pa lang.
Ilan ang pamangkin mo sa kanya? Ah, isa pa lang. Okay.
Yun, once a week, magkikita kami. Kasi syempre, kailangan part ako ng buhay ni Fiore.
Correct. And now, hiwa-hiwalay kayo, around the world yata, no?
Yep.
Nagkikita-kita kayo.
Yes! Pag kaya, it's either uuwi lahat dito sabay-sabay or last year kami naman ni Assunta yung pumunta doon, dinala namin si Fiore.
Kita nyo naman, hindi na talaga matatawaran o maipagkakaila, premyado talaga, hindi niya mabubuhat ang kanyang mga awards ng dalawang kamay. Pero paano nangyari yon? At ano ang sikreto ng pagiging isang mahusay na artista? Teknik o talagang ipinapanganak ka ng ganoon?